Okay na yan. Ganyan lang.
Oh, mahiling nyo din di ang, oh, tingnan ilan sila, ah, anom sila, parang di nakakaon ng tipo. <laughs> Kapag yung mga gutom na hiling nyo, ano.
Aray ko.
Mga,
Mga P G.
<laughs> Mga refugees.
Mga P G.
Video ba yan?
<laughs> Mga refugees, oh, nahiling nyo, anak ko, Diyos ko. Sari-sari.
Nakasal ako.
<laughs>
Walang sakitan ng tiyan mamaya.
Ano, be? Di na, hanggang, be, isang sa.
Bakit? Bakit sakitan?
Ikaw lang sa bawo, be. Meron pa.
After, after how many years?
Mauhaw ako.
Parang twenty-three years.
<laughs> I think, ano, twelve years.
Walang ano.
<laughs>
Like, kailangan pa ng straw, like, <laughs>
Me, twenty-three years. Tama ba? Me, first time.
Huwag mong ibaba, tiya.
Oh, sila!
I-focus mo lang yan.
Ayun na nga ni, oh.
Ganyan.
Oh, sige, ilinom.
Yan, focus mo lang sa amin.
<laughs>
Yan pa, oh, ang dami.
Ayun, oh, dami niyong kakaunon.
Mm-mm. Grabe yung pawis ko, tumuto.
<laughs> Dulo na.
Talaga pula, bago namin itong sabaw kayo eh.
Ayan.
Ano yung pula?
Ah, yung nyog,
<laughs>
Wala.
buko.
Wala yung nyug.
Ma, nasa ibaba na.
Oo nga, papunta na kaya doon sa...
Oh, sino sa...
Iikot mong ganun, ah.
Sino man ang sabaw pa?
Ay, dyan, sa, dahil mo na ano maniro, pero ako na maano.
Ah.
Salamat. Maano sa
Yung tama naan?
Oo, tama na.
Manaan, pag nauhaw, sa kanya sila. Kulang pa.
<laughs>
Kulang paan?
Si Kim.
Saan ka pa ma?
Kapag sabaw.
Sakat.
Kuya, yata. Dua ko man uya mako ah.
Oh, tinan mo ang taga taga-sakat mi ninyo.
Ano ba ilagay mo yung sabaw yan, oh?